Bulod. Yung channel, yan. Marami may nag-text sa atin, nagtatanong kung bakit daw daan daming baka dito. Ay ito naman ay hindi binibinta at mahal pa ang baka. Mahal. Kaya pinapadami ito mga katambay. Pinapadami yung baka ngayon, oh. Yan, oh. Yan ang baka, oh. Oh, yan, oh. Oh, baka. Pinapadami yan. Nasa 30 piraso na itong baka ito. Ay mapira-pira ang may-ari nito kaya hindi pa naibinta. Kaya ang sobrang mahal ang baka rito sa Quezon Province. O yung mga gayang baka, inaabot yan ng libo yan, libo. Mga 20, 30, yan, mga 30K yan, 30,000 yan mga katambay. Ito, tinatawaran ng ano yan, isang yan, oh. Tinatawaran ng 25. Ay, hindi pa ibigay nung nag-aalaga. Mapira yung nag-aalaga mga katambay. Kaya yan ang mga presyuhan. Bagay lalaki, mahal. Bagay babae, lalong mahal yun. Mga hanap tayo rito. Tignan natin dito. Yan ang mga presyuhan ng ano rito sa Pilipinas, sa Quezon Province. Yan ang mga presyuhan ng ano, mga baka. Kaya ito, pinapadami lang ito, pinapadami lang nung nag-aalaga, natutuwa ata at nadami. Taon-taon din itong umaanak, oh, yan, oh. Ito, mga 20 million, oh. 20K ang isang yan, oh. Kaya marami na yung bakang yan. Yung iba nagkakang namamatay na lamang yung iba sa katandaan at hindi nga binibinta. Pero maraming namimili rito ng baka, kaya ayaw lang ibenta ng may-ari at mapira yung may-ari niyan. May-ari niyan ay nasa Netherlands ay. Nasa Netherlands, sa ibang bansa. Kaya hindi maisipang ibenta. Kaya oh, maganda ang trabaho niya doon sa Netherlands. Sa government property yun, government. Yan. Kaya talagang yan ay dumami na dumami na, oh. Yan ay mga nasa 10 taon ng alaga dito. Pabalik-balik na lang yung may-ari. Kaya ang nag-aalaga niya na yung kapatid na lamang. Kaya hindi pa maisipang ibenta yung bakang yan, oh. Kaya yan ang ano ritong baka para sa Afrika ba. Padamihan din ng baka. Kaya ang kagandahan lang sa Afrika, pinapalit ng ano pag mga ano, ipinapalit yun. Ay dito hindi naman. Basta pag marami kang baka, sikat ka rito. Marami sa iyong Ano, kaya ayan oh, na, hanggang doon yan oh. Kaya mo mga baka oh, na yan oh. Dami oh. Yung baka. Yan. Kaya pag ibibenta yung bakang yan, aabot yan ng milyon. Milyon yan.
May tubig pa yun.
Kaya yan lang muna mga katambay ang iano ko sa inyo, yung presyo ng baka. Yan, ang pag-aalaga ng baka oh. Kaya ubos-ubos na ang damo rito sa parang na ito oh. Yan oh. Kaya yan lang. Yan lang ang mainit na balita natin. O sa presyo naman ng kanagin kabayo, mga 40 ito, 40. Yan oh. Kabayo yan, oh, mga 40 yan. 40,000. O ang karabaw naman, mga 35, 40 rin yan. Mga malalaking kalabaw. Kaya yan ang mga presyo ng hayop dito sa Quezon Province. Yan. Kaya at yung mga kalabaw naman, mga pa isa-isa, dalawa lamang, pang sarili lamang nila yun. Panghila ng kahoy, sa pagkukupras, yan, paglulukad, ginagamit, yan, pag hindi na ngayon ginagamit sa palayan yan, ay sa pag-arado. Iba na ngayon, mga makinarya na ngayon. Kung ang kabayo naman, ginagawang pangimbasi yan ng mga kahoy. At mabilis-bilis. Matibay sa ano. Oh, yan. Yan ang presyuhan ng mga baka, kalabaw, kabayo. Kaya isang kalabaw na malaki, makakabili na ng maganda-gandang sasakyan, ano, Paul. Yan, yan lang ang mga ano. Mainit na rito. Dito tayo, Paul. Yan, yan lang ang ano. Pala tayo. Oh. Titignan natin kung may murang patula. Yan. Yan lang mga tambay, oh. Yan. Napanood ko yan sa Africa ay. Mga paramihan ng baka. Yung pala ipinapalit ng mga babae ay. Yan. Mga ano. Dito naman ay hindi. Kaya puso tayo. Oh.
Yan. Mga, yan ang mga presuhan ng baka sa Pilipinas.
Sampalok ka, ito, lalaki sampalok.
Yan oh. Oh, tingnan mo, naunga naman ang mga ano, talagang gutom na. Maganda mag-alaga yan sa malawak na parang.
Magdala ka ng lupa ng masitera.
Yan, tulad yan, ayan pa isang baka oh, yan, mga 18 lang yan oh. Bulo pa yan ay mga katambay.
Nagdadala ka ng
Kung saan ay tatatlong taon pa yan. Bata pa.
mamastera mo sa ibang bansa, dadalhin dito. Sayote, kakaigi.
Hindi katulad nung mga 10 taon na, talagang mga veterano na sa ano. Yan, mga baka. Nasa 30 baka na ito mga katambay ay. Mga 30 baka na yan.
Sayote yung kapag pabunga ko, ibang bata, hindi mo medyo.
Oh, yan.
Kaya bunga na sayote. Pabunga sa bakuran.
Tatadaan. Oh, kinakain mo yung tibulid.
Oo, kaya kaya.
Anong lasa?
Basta maasim.